Ang eco-friendly na mga alternatibo at pagpapabuti sa mga sistema ng aircon ng sasakyan. Ang mga eco-friendly na mga solusyon at pagpapabuti sa mga sistema ng aircon ng sasakyan ay nagbibigay ng malaking tulong sa pag-maintain ng malasakit sa kalikasan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang ilan sa mga ito. Ang isang mabisang paraan ay ang paggamit ng mga solar-powered na air conditioning units. Ang mga unit na ito ay gumagamit ng solar energy imbes na gasolina na nagbabawas ng carbon emissions. Ang mga air conditioning unit na ito ay may mga solar panel na nag-iipon ng enerhiya mula sa araw. Ito ay naiimbak at ginagamit upang mapalamig ang sasakyan sa mga mainit na araw. Ang isa pang mabisang alternatibo ay ang paggamit ng mga hybrid air conditioning systems. Ang mga sistemang ito ay gumagamit ng kombinasyon ng gasolina at elektrisidad na nagbaba ng emisyon ng greenhouse gases. Mayroon din mga eco-friendly na aircon refrigerants na mabisa sa pag-reduce ng carbon emissions. Ang mga refrigerants na ito ay madalas na gumagamit ng CO2 imbes na HFCs na mas nakakasira sa ozone layer. Ang paggamit ng mga energy-efficient na compressor ay isa pang mabisang paraan. Ang mga compressor na ito ay nagbibigay ng parehong lamig na hangin pero mas mababa ang kuryente na kailangan. Mayroon din mga sistema na awtomatikong nagpapatay sa aircon kapag nakabukas ang mga bintana. Ito ay nagbabawas ng hindi kinakailangang paggamit ng kuryente at nagbibigay ng natural na hangin na lamig. Ang mga air conditioning system na may mga heat exchanger ay isa pang magandang alternatibo. Ang mga ito ay nagpapalitan ng init mula sa labas patungo sa loob ng sasakyan na nagbabawas ng pangangailangan sa aircon. Ang paggamit ng mga aircon na may variable speed blower ay isa pang mabisang paraan. Ito ay nag-a-adjust sa speed ng blower depende sa temperatura na nagbabawas ng pangangailangan sa kuryente. Ang pagpapanatili ng inyong aircon sa maayos na kondisyon ay mahalaga rin. Ang mga sirang air conditioning units ay maaaring gumamit ng mas maraming enerhiya, kaya regular na check-up at maintenance ay kailangan. Huwag kalimutan na ang tamang paggamit ng aircon ay isa rin sa pinakamabisang paraan upang makatulong sa kalikasan. Iwasan ang sobrang paggamit ng aircon, lalo na kung hindi naman kailangan.
Ang paggamit ng mga vent visor or vent shade ay isa pang mabisang paraan. Ito ay nagpapahangin sa loob ng sasakyan kahit nakasarado ang mga bintana, na nagbabawas sa pangangailangan sa aircon. Mayroon din mga thermal window film na maaaring ilagay sa mga bintana ng sasakyan. Ito ay nagbabawas ng init na pumapasok sa loob ng sasakyan na nagbabawas sa pangangailangan sa aircon. Maaari rin gamitin ang mga reflective car cover para mabawasan ang init sa loob ng sasakyan. Ito ay nagbibigay ng proteksyon sa sasakyan mula sa direktang sikat ng araw na nagbabawas sa pangangailangan sa aircon. Ang paggamit ng mga natural na paraan para mabawasan ang init sa loob ng sasakyan ay isang magandang paraan rin. Halimbawa, ang pagpaparka sa malamig na lugar o sa lilim ng mga puno. Ang paggamit ng mga eco-friendly na mga aircon system ay hindi lamang nagbibigay ng malasakit sa kalikasan, ngunit nagbibigay rin ng matatagalan na benepisyo sa ating kalusugan at kabuhayan. Mag-invest sa mga teknolohiya na nagbibigay ng malasakit sa kalikasan. Ang mga ito ay nagbibigay ng malaking tulong sa pagbawas ng ating carbon footprint at sa pag-maintain ng malasakit sa ating kalikasan. Mga munting hakbang lamang ang kailangan para makapag-ambag sa mas malaking pagbabago. Sa bawat hakbang na ginagawa natin, tayo ay naglalapit sa ating layunin na mabawasan ang ating impact sa kalikasan. Ang mga eco-friendly na mga solusyon at pagpapabuti sa mga sistema ng aircon ng sasakyan ay isa sa mga paraan upang tayo ay makapag-ambag sa mas malaking pagbabago. Tayo ay may kakayahang magbago at mag-ambag sa proteksyon ng ating kalikasan. Ang bawat desisyon na ginagawa natin ay may malaking impact sa ating kapaligiran. Ang ating mga sasakyan ay isa sa mga pangunahing source ng polusyon. Ngunit may mga paraan tayo upang mabawasan ito. Sa ating mga kamay nakasalalay ang kinabukasan ng ating kalikasan. Sa bawat pagpili natin ng eco-friendly na mga alternatibo, tayo ay nag-aambag sa mas malaking pagbabago. Ang ating kalikasan ay mahalaga. Ito ang ating tahanan at responsibilidad natin na pangalagaan ito. Sa bawat hakbang na ginagawa natin para protektahan ito, tayo ay naglalapit sa isang mas luntian at mas malasakit na mundo. Ang pagpili ng mga eco-friendly na mga alternatibo at pagpapabuti sa mga sistema ng aircon ng sasakyan ay isang mabuting hakbang patungo sa isang mas malasakit na mundo. Sa bawat pagpili natin, tayo ay nag-aambag sa proteksyon ng ating kalikasan.
Magpatuloy tayo sa paggawa ng mga mabubuting desisyon para sa ating kalikasan. Sa bawat pagpili natin ng eco-friendly na mga alternatibo, tayo ay nag-aambag sa isang mas malasakit na mundo. Alagaan natin ang ating kalikasan. Ito ang ating tahanan at responsibilidad natin na pangalagaan ito. Sa bawat hakbang na ginagawa natin, tayo ay naglalapit sa isang mas malasakit na mundo.